Ganun daw po sabi, rush. Eh, parang wala naman sinabi po sa akin na gano'n. Laki po ng dagdag, di ba kaya ng 150 lang?
Sige po ma'am, kaya po bahala ma'am.
Sinabi sa amin na dagdag.
Grabe mga bay. Pinaparas tapos ayaw magdagdag. Lalamove po. Ah, sir, pwede na po yan dito sir? Okay lang po dito?
Ito, magkano? 58?
Opo.
Picture lang ko lang.
Okay na po.
Oo.
Ah, thank you po.
Picture lang ko yun, ano?
Yung items?
Hindi, ito. Yung rate.
Yung rate.
Oo.
Ayan, yan, yan. Alright mga bay, good morning! <laughs> Lalamove rider pa rin for the day. Okay, nakakuha tayo ng booking mga bay. Santa Rosa to Santa Rosa lang with 3 km delivery fee 58. Alright, pick up natin yung pambutas chipping machine. Let's go!
Hello, sir.
Hello po, sir. Ako po yung Lalamove rider nyo po.
Ano ba?
Ako po yung may dala ng touch case po ito, sir. Yung galing sa SM.
Ano ba? Sorry pa.
Touch case po. Andito na po ako, sir. So may bangko po ba to, sir? Bangko?
Ano ba?
Sa bangko po.
Ah, hindi po. Chipping gun po yan.
Ah, sige po, sir. Sir, sige sir, paabangan na lang po. Malapit na po ako, sir. Thank you po. Kala ko touch case eh. Ano po ang laman ito, sir?
Chipping gun ba?
Ayun, pambuta. Check na lang po. Salamat po. Alright, hanap ulit tayo mga bahay ng customer. Hello po, Lalamove. San Pedro. Kay Carmina Banal. Banal pala to. Delikado, Banal. Alin po? Yung isang box.
Alright, nakakuha tayo mga bay ng customer from Santa Rosa to San Pedro with 12 kilometers mga bay. Yay, layo pala to. Okay mga bay, let's go. Afternoon ma'am. Lalamove. Yeah. Ano ba to? Ano yung sa...
Kailan po hilahin ko na lang.
Sandaan ma'am. Thank you po. Ayun, 100 pesos. Alright mga bay, hanap ulit tayo ng booking. Sana makakuha tayo pabalik ng Santa Rosa. <laughs> Lalamove po. Yung sa Silang po, sir. Kayo po nag-book?
Yes, siya po.
Ah, kayo. Pwede mo magpa ng 20 pesos, ma'am.
Doon na lang po sa magbabayad, sir.
Ah, sige po.
Sir, bakit nga po kailangan 20 pesos? Sige, kailangan na po kasi yan.
Oo. Oo nga, ma'am eh.
Doon na lang po i-ano. Doon na lang po.
Kasi medyo malayo-layo ito, Silang eh.
Singil po.
Sayang naman yung gas.
Doon na lang po.
Ah, sige.
Picture ko po muna.
Okay po. Okay, ma'am.
Ingat po.
<laughs> Thank you po. Hello po. Good afternoon, Lalamove rider, ma'am. Yung San Pedro. Ah, hindi ma'am. Nakaka-pick up ko pa lang po. Papunta pa lang po. Ah, okay po, ma'am. Thank you. Salamat po. Oh, parang abutin tayo ng ulan mga bay. Oh, no! Kumulimlim na naman. Papunta pa lang tayo ng GMA mga bay. Ating drop off. Sana wag naman umulan. Grabe ang layo mga bay. Dito na ako sa may gasolinahan. Tatawagan ko lang mga bay.
Wait lang. Hello.
Hello po ma'am.
Bumili na yan, bumili na yan. <laughs> Hello?
Ma'am, andito na po ako sa may gasolinahan po.
Ay, nandun na. Ay po, iwan niyo lang po dyan, babayaran po kayo. Sabihin niyo po sa akin.
Ah, sige po ma'am.
Ah,
Ma'am, okay lang po ba magpadagdag ako ma'am? Kasi sabi nung sa pick up rush daw po, kaya hindi ko na sinabayan.
Ah, eh bakit magkano po idadagdag? 135 lang ata yun nandun eh.
Opo ma'am. Kung okay lang naman.
Ganun daw po sabi, Rush. Eh parang wala naman sinabi po sa akin na gano'n. Ang laki po ng dagdag, di ba sinabi sa amin na dagdag eh.
Oh. Sige po ma'am, kayo po bahala ma'am.
Sige po, pakibigay na lang po dyan. Sasabihin ko po.
Sige po ma'am, sige po.
Sa tao.
Thank you po. Grabe mga bay. Pinaparas tapos ayaw magdagdag. Sabi daw malaki yung 200. Sige nga, maggas nga sila ng kotse. 27 kilometers. Sir, Lalamove po. Yan mga bay, oh. Dadaan tayo ng mini tunnel, oh. Di ko alam kung anong lugar to. <laughs> Basta sinusundan ko lang yung mapa kanina. Yee! So yan nga mga bay, nagmap na lang tayo. Di ko kabisado tong lugar na to mga bay. Pa diretso Santa Rosa from Jimmy Cavite. Di ko alam kung saan ang labas nito. Tanong ako doon mga bay sa matanda. Nuvali daw ang labas nito. So bahala na mga bay. Alright, ayoko na kasi bumalik ng ano, ng Silang pa Carmona. Sobrang layo.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19
Eh, nakakatakot talaga rito. Talagang puno. Pagubatan yung gilid, oh.
happening, I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
Ala, subdivision pala to. Pwede kaya dumaan dito? Patay. Ah, ano ba to? Ah, alam ko na to. <laughs> Nakalabas din. <laughs> So yan yung nakasabayan ko doon mga bay, na pinapadaan din siya sa <laughs> Calax. Oh, ito pala ang labas, no bali nga. Alright. Ayos, ayos. <laughs> Patayin na natin mapa mga bay. Kasi kukuha tayo dito ng booking. Labas nito is Paseo, Santa Rosa. Ayan o.